Nagmata na ka, nak? <laughs> Nisigad ang mata. Eh. <laughs> Nagmata na ka, nak? Buyag, nagmata na si Papi, guys. Buyagi. Nagmata na akong Papi, guys. Kumusta ang tulog, anak? Papi. Kumusta ang imong tulog diha, anak, sa ilawom sa akong paa, anak? Kumusta ang tulog ni Bibi Papi dinha? Itug-an ni Mama Lisa, bi, para mahuman ta, bi. Kumusta ang tulog ni Papi? Okay ra ang tulog ni Papi dinha? Ha, wa bay ka kablis ganina, anak? Nagsige lang kag katuog ganina, wag ka ni bless ni Mama Lisa. Dapat mo bless ang bibi. Dapat magbibigay galang ang bata sa nakakatanda. Okay? Okay, anak. Papi, okay, anak. Papi. Uy, nibalik og katog. Oy. <laughs> Ayan po, guys, bumalik. Bumalik ng pagtulog si Papi, guys. Ako ron sa ni siyang pasagdan, mga palangga, kay kahuman ani nga among trabaho, guys. Ako na ni siyang pakanon, mga palangga. Mayroon man po siyang ulang sa refrigerator. Yung natirang chicken namin kahapon. Yan. Ito lang po ang trabaho ni Papi dito, guys. Sa loob ng tindahan, palaging matutulog. At the same time, nagbabantay din dito sa tindahan si Papi minsan. Pag mayroon po akong ginagawa doon sa labas, si Papi muna ang nagbabantay ng tindahan mo. Nakarelibo po siya dito. So, ingon ani ni among trabaho diri, guys. Magtinabangay mi ni Papi, mga palangga. Ug naa ko'y trabaho sa gawas, si Papi ang diri sa tindahan. Grabe buotan na aning Papi bitaw, guys. Buotan kay ni siya, guys, oy.
Ayan, maayong buntag sa tanan. Good morning, good morning sa tanan. Yan, si Puppy guys, oh, natutulog ulit. Gumising na siya kanina. Natutulog ulit. <laughs> Pape. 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 <laughs> Nibalik piyong. <laughs> Pape. Tana, tana, tana. Jesus, kaabtik bayas mata. <laughs> Abtikas mata ni Papi guys. Oy, pagsabi ko pa lang ni Papi guys na aalis kami, lalabas kami, bumuka agad ang mata guys. <laughs> Bumuka agad ang mata ni Papi na sinasabihan ko na aalis kami. Ganahan kani siya glaag guys, oy, si Papi. So kanya ni siyang ilaag sa ibabaw guys, ito sa bungtod. Para malibang naman po si Papi. Naboboring na po si Papi minsan dito sa loob. So ang labas niya guys, mamaya pang tanghali. Ang labas ni Papi. Ayan. Maraming salamat mga palangga sa inyong walang sawang panonood ng aming videos ni Papi. Thank you for watching. Happy Monday. So ito lang po muna ang update ni Papi ngayon. Bye-bye. Happy blessed Monday. Tulog balik si Papi guys, oh. Thank you for watching everyone. Maraming maraming thank you sa lahat.